Ayan guys, oh, yung Bulkan Mayon, oh. Ayan, lumilinis na. Nawawala yung ulap. Yan, oh. Tignan nyo. Yan yung pinakatuktok ng Bulkan Mayon. Kung makikita nyo yan sa taas. Yan, lumilinis siya. Nawawala yung ulap.
Ay, wag dyan!
Yan po, oh.
Di dyan, baby!
So, nandito tayo ngayon sa Mayon Skyline. Yan. So, ito yung magandang tanawin dito guys sa Albay, sa Bicol, ano. Yan, kung makikita nyo guys, ayan yung, ayan po yung kalawakan sa baba. Yan. Ayan yung bayan ng Albay, Sorsogon. Oh, ano na yan? Paikot yan dito. Yan. Ayan guys, oh, maliwanag, oh. Kita nyo po. Yun, oh. <laughs> Ang liwanag ng Bulkan Mayon, oh.
Ay, isang shutdown.
Ah, di ba? Yan. So sa mga hindi pa nakakarating dito, so to, panoorin nyo tong video na to para makita nyo kung ano yung ganda ng Bulkang Mayon. Yan guys, oh. Ito yung pinakatuktok. So hanggang dito lang kami sa may pinaka Mayon Skyline. Kasi bawal naman na pumunta doon sa tuktok. Pero at least yan guys, nakikita po ninyo. Yan po yung pinakatuktok ng Mayon.
Ayan na, yung nausok.
Yan. So hindi pa nakakarating dito guys, no, sa Mayon Volcanoes, yung pinakamagandang bulkan sa buong mundo. Ayan. Mayon Volcano. Diba? Alright.